To answer the questions of the Honorable Brosas. Please proceed, Madam.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, uh, Kamodi, ano pong nangyayari ngayon sa inyo? Anong implikasyon nitong three months consolidation na inanunsyo ng Pangulo? Uh, ano exactly yung itsura niyan sa baba, no, sa mga drivers, operators, sa piston?
Uh, una, magandang umaga po sa uh, Chair at uh, siyempre sa ating mga congressman at uh, lahat ng narito sa, sa loob. Sa bahagi po namin, uh, Mister Chair, bagamat uh, binigyan kami ng tatlong buwan, ay sabi nga namin ito ay bahagi ng uh, um, panibagong kakaharapin namin sa loob po ng ninety days, ay uh, nananatili yung pangamba ng mga driver at uh, mga operator na mawalan sila ng kabuhayan pagdating ng April thirty-one. Sa, sa ngayon pa lang, Mister Chair, ay kahapon ay kasama po ako ng isang membro namin. Uh, sinita siya ng L T O, ng uh, L T O N C R, at uh, hinahanapan siya ng extension ng mga ng P A, at uh, hinahanapan din siya ng rehistro ng, uh, ng kanyang uh, pabrika ng kanyang jeepney. Ang uh, nung nag-ano na sila, ang sabi natin ay uh, hindi ba kayo na-orient na merong extension ng tatlong buwan yung uh, yung uh, yung P A at meron ding extension yung pong uh, automatic, ano, automatic kung kami po yung titingin ay automatic na may tatlong buwan ding extension yung aming mga rehistro sapagkat uh, hindi kami makakapagrehistro kapag hindi kami binigyan ng ano ng L T F R B. Kaya uh, nagiging tendensya ito hindi lamang sa N C R kundi hanggang sa mga iba't ibang mga rehiyon ay uh, may nakakaabot na po sa aming ulat na hinuhuli yung ating pong uh, public transport. Kaya uh, malinaw yung sinasabi po natin na sana hindi extension yung uh, hinihingi po ng sektor ng public transport dahil doon sa kawalan ng malinaw at konkreto na programa sa ilalim ng modernization program. Baka pwedeng ang gawin po natin ay isuspindi muna yung programa ng modernization at masusing pag-aralan yung nasa ilalim po ng provision ito.
Yun, ah, thank you, Mister Chair, no? Malinaw po dun sa ano, na hindi ganun sa ground, no? Kung sinasabi na may extension, tapos nanghuhuli, tapos hindi makarenew, eh, yung lifeline po ng mga driver, prangkisa eh. So, yung, kung ganun din yung effect niya, eh di deadline pa rin yun, Mister Chair. So, I would like to know sa Manibela, si Mar Valbuena, nandito po ba siya? Yan, oo. Pwede po bang magkwento rin kayo ng kalagayan ninyo, Mister Chair? Ano pong implication sa inyo nitong three months deadline ng consolidation na sinasabi ng L T F R B?
Uh, una po sa lahat, good morning po, Mister Chair, at sa ating mga distinguished uh, congressman. Uh, sa ngayon po, um, uh, Mister Chair, hindi po bababa sa sampu ang naka-impound sa amin. Dahil po, uh, hinahanapan sila ng uh, consolidation uh, na papel. Wala silang maipakita. Ngayon yung mga sasakyan po nila ay naka-impound. At uh,
Sandali, sandali. Sino nag-impound?
ang L T O po, uh, H P G N C R po.
Let's settle this first. L T O, will you please answer?
Uh, do you have the authority to impound this at this point in time?
What, uh, Mister Chair, wala po tayong, because of the extension that was uh, granted. Yes, sir.
Yes, supposed to be.
Wala po tayong,
Pero bakit naka, according to the resource person from Manibela, meron silang sampung vehicles na na-impound simply because uh, hindi po sila nagko-consolidate? When in fact, your authorities there uh, stated na pag may extension, uh, kaila, pwede silang mag-operate.
uh, I would look, that, that's right, that's right, Mister Chair. Um, uh, wala, uh, I just confirmed al- again also with our um, enforcement po, Mister Chair. As far as colorum is concerned, as far as because of the extension, wala po tayong dapat hinuhuling uh, on that ground po. Ang siguro, ang tignan niyo yung unregistered, Mister Chair, yung unregistered motor vehicles. Ang basis naman po namin, Mister Chair, is just the confirmation of L T F R B. Once L T F R B confirms the unit, we register it automatically, regardless of the provisional authority.
Ang, ang ibig mong sabihin na arestuhin niyo muna tapos i-confirm ang ng L T F R B? Is that what you're trying to tell us?
Ah, hindi po. Ah, hindi po, Mister Chair, basta, basta registered po siya, hindi po namin aresto. Pag unregistered vehicle po siya, doon po namin aresto.
May I know, if you know, uh, the reasons why these were these vehicles were impounded pursuant to the allegations of uh, the representative of Manibela?
Uh, we don't know those specific circumstances, Mister Chair, but we will coordinate with them to get the specific circumstances.
I, Mister Balbuena, would you know? Alam mo ba kung bakit uh, na-impound?
Ang sabi po, ah, Mister Chair, dahil nga po deadline na nung December thirty-one, hindi kami nakapag-consolidate, ah, expired na yung provisional authority namin, at sabi po nila colorum na. Eh di po ba, Mister Chair, hanggang ah, January thirty-one, hanggang until today, and then may extension pang three months, baka po hindi po nabibigyan ng tamang briefing kaya ang ating ah, mga law enforcement agencies. Kasi po, ang malinaw, ang sabi niya, tama po, colorum, hindi nga po kami makaregister dahil nga po, hinahanapan kami ng provisional authority, hindi po kami makapag-confirm, hindi po kami makapagrehistro dahil nga po expired na yung aming mga provisional authority, authority when in fact, na extended po siya. Thank you, Mister Chair.
Mister Chair.
Who will answer, uh, L T O or L T F R B?
Mister Chair, i- i- if I may, Mister Chair, if I may, Mister Chair, uh, titignan mo natin, I will look into this personally, Mister Chair, no, because as far as briefing our enforcers are concerned, malinaw po yung extension, no, na hindi dapat natin hinahanap po yan.
Ha? Oh, sige.
Uh, if there has been any anomalies in this apprehension, kami hong, uh, we would sanction the proper enforcers on this. Kung yun po ang naging dahilan po ng apprehension. Uh, we'll check on that, Mister Chair, we'll report back to the committee.
Please, uh, before we proceed, uh, let me recognize the presence of the Honorable Ramon Rodriguez Gutierrez, uh, representing One Rider Party List, and the Honorable Raul Daniel Manuel, uh, representing Kabataan Party List.
Mister Chair.
Mister Chair.
Mister Chair.
Uh, the Honorable Brosas has the last question.
If I may interject.
Uh, Mister Chair, mayroon lang siyang interjection, Mister Chair.
Mister Chair.
So, yes, Mister Chair.
Would you allow it? Yes, uh, maiksi lang ako.
Yes, Mister Chair, thank you. Good morning po sa lahat. Mister Chair, uh, with respect to L T O, marami na pong experiences ang motorista na yung simpleng pagpapatupad ng batas, hindi nila magawa. May mga ebidensya po tayo dyan. And Mister Chair, sa isang maliit na manggagawa, isang araw lang walang trabaho, gutom na ang pamilya. Now, pwede po bang malaman sa L T O, Mister Chair, kung kailan nila actionan immediately for the possible release of those vehicles na na-impound nila, particular itong mga pampasaherong jeep?
Uh, Your Honor, are you asking for a timeline for them to act on the matter?
Yes, Mister Chair.
So, bakit kayo po ang sasagot, hindi po L T O?
Mister Chair, yung kanina po, kasi sir, Mister Chair, interesado din po kaming malaman, Mister Chair. Kasi kung kasama po kami dun sa may ah, pagkukulang, gusto po namin tawagin yung atensyon ng empleyado namin kung bakit hindi nabigyan ng confirmation. Kaya po ang gusto ko po sanang itanong kay Mister Valbuena at saka kay Mister ah, Kamodi, baka pwede niyo po ibigay yung listahan ngayon habang naghi-hearing po tayo, ipapahanap po namin kung ang reason talaga ng impoundment ay yung programa ng consolidation. Kasi po kung hindi po, meron po kasi talaga tayong duty under another law, yung R A forty-one thirty-six, para irehistro po yung sasakyan. Yan po ay kahit private, kahit government, kailangan po nagre-rehistro tayo. So, i-, para mahiwalay lang po natin ba, total po ito po ay pagpupulong para malinaw po. Baka pwede niyo po ibigay yung lista.
Mister Chair. Mister Chair, with the
Madam, uh, sorry mo. Sinasabi po ninyo na under another law, kailangan mag-rehistro yung sasakyan. Yun ay kung paso na yung kanyang registration.
Yes, Mister Yes, Mister Chair.
Pero kung paso na at i-rehistro, i-rehistro pa ng L T O without anything satisfying the normal requirements.
Meron po kasing late registration, Mister Chair. Katulad po ngayon, Mister Chair, last day of registration for ending one.
Kaya, hindi nilang i-rehistro.
Pwede po nilang i-rehistro po eh.
Hindi kailangan ng confirmation ng L T F R B na nag-consolidate sila.
Kailangan po na i-confirm. Pero hindi po namin i-withhold yung confirmation dahil lang hindi nag-consolidate.
Under what law would you require such?
Yung confirmation po, it is re- it is required po by uh, E O two oh two and R A forty-one thirty-six.
Yes. What law provides that? Please provide me the specific provision of Executive Order number two oh two.
Mister Chair, if I may.
Sandali lang.
We, uh, the board, Mister Chair, is uh, um, empowered to issue rules and regulations to implement the provisions of E O two oh two in connection with the requirement of R A forty-one thirty-six to register.
Yes, I'm asking you, what provision of Executive Order two oh two are you supposed to implement? Which grant, which grants you to pa-, the power to add an additional requirement for the registration of vehicles? Yun ang sagutin mo.
Sir, I, uh, I stand to be corrected, Mister Chair. It is R A forty-one thirty-six.
And what law is that?
The Land Transportation and Traffic Code of the Philippines, Mister Chair, requires prior confirmation by the L T F R B prior, prior to registration as for hire, Mister Chair.
Please read the specific provision. Are you a lawyer?
Yes, Mister Chair.
Yes. So you know bakit ko tinatanong yung specific provision.
Hindi yan, hindi yan. Sa classification. Yung classification ng sasakyan.
Attorney Vigor, ano ba yung requirements for registration of vehicles pag nag-lapse na yung kanilang kwan?
Ang, ang sa L T O po is this, sir, I agree, in forty-one thirty-six, there is no specific provi- provision because at that time, forty-one thirty-six was created.
Under the law.
The function of L T F R B and L T O were joined under one single agency.
Kaya nga, may mga requirements provided for under the law.
Yes, sir.
Ngayon, I want to know kung nandun talaga yung confirmation ng L T F R B para ma-rehistro ang isang vehicle pag nag-lapse na yung kanyang registration. Kasi kung ginagawa yung ina-add ninyo, ay, I think you're arrogating unto yourself the power of legislation. Di ba? Kaya, yes, madam.
Mister Chair, it is under Section seven B of R A forty-one thirty-six. Uh, gumalaw. Uh,
If I may, Mister Chair.
B P B P seventy-four, amending R A forty-one thirty-six, requires um, um, the following classifications: private, for hire, government, and diplomatic. For hire, let, uh, subparagraph B, motor vehicles registered under this classification are those covered by C P C or special permits issued by the Board of Transportation. Previously po yung L T F R B na po yun ngayon, and shall be subject to the provisions of the Public Service Act and the rules regu- and regulations issued therefore, as well as the provisions of this Act, Mister Chair.
Now, where does it state na dapat kailangan ng confirmation ng L T F R B bago i-rehistro yung vehicle?
The requirement of R A forty-one thirty-six, Mister Chair, is to ensure that only L T O registers vehicles as for hire under the for hire classification only if they are covered by C P C or special permits issued by the L T F R B. And the L T F R B um, issues a document uh, made uh, uh, electronically or, uh, or uh, a hard copy, the confirmation that indeed such vehicle is uh, issued or co- is covered by a C P C or a permit issued by the by the board, Mister Chair.
Uh, Attorney Mendoza, uh, in the past, has this been done by L T O?
Uh, it's, it's a practice of L T O, Your Honor, in order to validate that the pub-, that the mot-, motor vehicle being registered is indeed a, uh, uh, public utility or for hire vehicle. We seek the confirmation from L T F R B as far as those units that have been given the proper permit or approvals, Your Honor.
Thank you. Honorable Bosita, you were trying to intervene a while ago.
Yes, thank you, Mister Chair. Actually, Mister Chair, ang problema ng mga jeepney drivers, ginagamit po ng L T F R B itong programa na ito na inuobliga po nila na mag-consolidate at bumuo ng kooperatiba itong mga ito. Kaya po, may mga na-impound na mga pampasaherong jeep kasi nga, hindi, Mister Chair, marehistro. So that's why, Mister Chair, we're asking the L T O, kailan po nila maayos ito. Nagbigay na po ng extension ng ating Pangulo, ibig sabihin po, dapat automatically, if I may suggest, yung L T F R B po at L T O nag-uusap, huwag po ninyong uh, hintayin na bawat driver pupunta sa inyo. Ako po, more than thirty-one years na sa service, sa public service. Alam ko po ang estilo ng ating mga empleyado. Parang gusto, laging may may isuhol o whatever. Doon po tayo sa totoo. So may extension na po sinabi ang Pangulo. Bilang respeto sa kanya, dapat po ang L T O ay L T F R B, meron na agad kayong action taken. Kasi po, sa inyo lang galing yung problema eh. Again, Mister Chair, ang mahirap na tao, isang araw lang hindi makapaghanap buhay, gutom ang pamilya. Tayo, kahit isang linggo umabsent, kakain ang pamilya natin. Okay.
Thank you, uh, Honorable Bosita.
Thank you, Mister Chair.
Uh, for your last question, uh, uh, Honorable Brosas.
Yes, Mister Chair. Mister Chair, uh, sa next round pa ulit ha, mag, mag ano ko. Anyway, Mister Chair, totoo po yun eh, no? Yung ah, kahit i-extend yung franchise consolidation, kung hindi naman i-extend halimbawa yung provisional authority sa mga individual operators, magmumukha talaga silang kolorum nun, Mister Chair. Baliwala yung extension. Tapos mumultahan ng malaki yung mga tsuper, operator, impound yung kanilang mga jeepney kapag sinubukang bumiyahe. Kaya gusto po nating mapaliwanag ng mabuti ng mga jeepney drivers kung ano yung nangyayari sa kanila at bakit nagkakaganito. Mar, pakipaliwanag nga. Kasi alam ko, yung mga issue ng insurance, yung mga requirements, yung mga ganyan, paano exactly yun nakaka... Anong, anong implikasyon nun sa inyo, Mister Chair?
Ah, tama po kayo, ah, Cong Arlene. Pagpunta pa lang namin sa mga insurance company, hinahanap na hinahanap hinahanapan na po kami ng ah, na dapat nakakonsolidate na kami. Isipin niyo, ganun po kabigat. Kailangan muna namin kumuha ng insurance bago kami kumuha ng confirmation. Kung kukuha po kami ng insurance tapos di kami makukonfirm, sayang po yung insurance namin na makukuha. Nauuna po yung ah, insurance eh. And ah, lahat po ng hindi nakakonsolidate, Kapag ka, pumunta ka po sa insurance company like PAMI, hindi ka po bibigyan ng insurance ngayon kasi hindi ka consolidated. At kapag ka nag-register ka naman, lalo na marami po tayong ah, ibibigay mamaya, ah, Mister Chair, na na mga confirmation, uh, nag-login, sa, kukuha ng confirmation sa P T A P S, ah, decline kasi hindi po siya nakakonsolidate. Ibigay ko po later. Uh, Mister Chair, thank you po.
Thank you. Uh, yes, uh, Attorney.
Mister Chair, yun pong doon po sa um, pagpunta pa lang sa insurance, ah, in- para for the purpose of ah, renewing their registration, ah, na hindi sila binibigyan na agad ng ah, insurance coverage para makapag-comply doon sa requirement ng L T O for ah, ng ah, registration with L T O, ah, mahirap mahirap po namin ano ma- ma-identify yon. Ah, so tulungan niyo po kami na i-identify yon. At hihingi po tayo ng tulong doon sa Insurance Commission kung bakit po yung mga insurance, kasi hindi po saklaw ng L T F R B yun at kahit ng L T O. Pero yung dun po sa sinabi niyo pong nahuli, tama po si Cong Brosas, Mister Chair, na ah, ang bawat isang araw na naka-impound, malaking pahirap doon sa na-impoundan. Kaya para hindi po tumagal yung araw, bigyan niyo po kami ng listahan ng na-impound dahil sa P U V M P. Ipapahanap po namin, may mga tao pa naman po sa opisina, para mag...
So, Mister Ines, sa Bacolod meron. Sabi nila, noong last year pa, twenty twenty-four, January, please release all impounded units.
Yes, ma'am. Opo.
Nasa L T O Bacolod.
L T O Bacolod, ma'am.
Mm-hmm.
Tawagin na lang po namin ng L T O Bacolod, ma'am.
Ah, Mister Chair, if I may, last na lang po. Yung, yung sa, yun nga po, Mister Chair, ang ah, requirements ng ah, L T F R B, kumuha muna kami ng insurance bago yung confirmation. Paano nga po kung hindi kami, kumuha kami ng insurance tapos di naman kami mako-confirm? Katulad po nito na unconsolidated po kami. Eh di sayang yung halos limang libo po o yung more than four thousand pesos na ikukuha ko ng insurance, hindi ko na po yun maibabalik, Mister Chair. Hindi po ba? Yung sa P T A P S na lang po, nandito naman po siguro si Director ah, Sona ng N C R. Hindi po kami makakapag, makakakuha ng confirmation kung unconsolidated po kami. Thank you po, Mister Chair.
Miss Miss- Mister Chair, yung confirmation po, hindi po totoo po na hindi natin sila binibigay.
Would that be true?
Kasi in-extend po natin siya hanggang April thirty. Kaya ko po hinihingi sana para po mabalikan din po namin kung saang nagka-problema para masosolusyonan po namin. Kaya pinapa-identify ko po sana kung ano pong plate number ng mga ah, in-impound at hinuli dahil lang hindi nag-consolidate. Kasi hindi po dapat yan mangyari.
After the after the hearing, Mister Balbuena, pwede mong pagbigyan yung request ni attorney na ibigay niyo po yung listahan sa kanila. And uh, for L T O, L T F R B to look into the allegations of uh, the impoundment of vehicles doon po sa Bacolod. Pwede po? Para makamove on na tayo.
Uh, Mister Chair, uh, siguro ano lang, explanation lang, pasagutin lang natin, ano exactly yung process na nakakasagabal talaga. Kasi yun yung pinapoint out eh. It is a general process. Hindi lang yung na-impound, hindi lang yung na ano, kundi yung um, hindi sila talaga maka, ano, makakuha ng um, provisional authority na uh, oo, requirement.
No, uh, Your Honor, uh, we have already asked L T F R B and L T O to, to, uh, allow yung pag-register at sa pag-apply ng trade ng mga drivers up to April thirty because of the extension.
So, Mister Chair, pwede ba natin, oo.
Now, if there is any problem, then L T O, L T F R B should answer that. Pero as, uh, as it is, parang na status quo. Would you agree?
Yes, Mister Chair. In fact, Mister Chair, nasa website na po namin yung M C twenty twenty-four zero one po, stating specifically that the confirmation will be allowed until April thirty, that the, they are authorized to ply their route even if unconsolidated until April thirty po.
Uh, Mister Chair, na-release na yung M C na yan?
Yes, ma'am. Kaya, kaya po chinek ko po muna.
Kailan yan ni-release, Mister Chair?
Ni-release po today po, ma'am.
Today.
Ma'am, the, uh, the, the ano po, the extension was, uh, uh, given by the President last, uh, January twenty-four, but we immediately, on the same day, the chairman immediately gave the instruction to the regional R F R Os to wait for the formal issuance of the guidelines within ito pong week nga na to at ngayon po yung nilabas. Dahil total po, between January twenty-four until today, talagang effective pa rin naman po yung dati nating extension na January thirty-one. Kaya ko po hinihingi yung listahan kasi po, di ba po ang ending one ngayon na hindi makarehistro, hindi pa naman siya huhulihin po ngayon sa bukas pa po, February one. Kaya po, nagtataka ako kung, kung may ending one na nahuli, ibig sabihin, twenty twenty-three, hindi siya nag-renew. I-, eh, yun po, duty po natin yun every year.
Oh.
I think that's clear.
Mister Chair, uh, last paliwanag na lang kay Mark, Mister Chair. Tapos, okay na.
Ano po ang ipapaliwanag ni Mister Balbuena?
Ah, Mister Chair, kung ano lang yung condition nila ngayon, kaugnay dun sa zero, um, uh, what's this, yung ah, process, oo.
Sige.
Kailangan, ah, Mister Chair, kailangan po consolidated kami para makarenew kami. Yun po ang hinahanap ng mga regional offices po.
I-renew yung?
Kailangan po meron kaming uh, na yung re- registration po, ah, Mister Chair.
Hindi. What are you going to renew?
Yes, Mister Chair, kay, ayun po ay requirement, hindi po ng P U V M P, kundi ng forty-one thirty-six po. Kailangan po, rehistrado ka.
Na, hindi, na kailangan mag-consolidate.
Pe-, Mister Chair, if I may.
Yun, you listen to the...
Ah, hindi po kailangan mag-consolidate. Kay, hindi po kailangan mag-consolidate para maka, maka-confirm kayo at maka-renew until April thirty.
Hindi na to, no? Statement niya.
Ah,
Malinaw po yun dun sa M C.
ah, noted po, ah, Mister Chair, try po namin today na makapagparehistro kung ah, bibigyan po kami ng uh, mare-register po kami ngayon. Kahit wala po kami confirmation and unconsolidated kami, dapat po ma-renew kami today. Thank you, Mister Chair.
Yes. <clears throat> Testingin ninyo.
Yeah, opo, Mister Chair, within the week, uh, Mister Chair. Today, masasabihan ko na po.
Thank you.
Thank you, Mister Chair. That's all po.